Talaga namin yung pinakamura.
Ngayong mas mataas ang presyo ng mga bilihin, hindi na raw uubrang magpaka-choosy pa si Luis. Halos kalahati ng maliit niyang sahod napupunta raw sa pagkain at tipid pa yan sa lagay na yan.
Ang headline inflation ay bumagal.
Pero sa report ni National Statistician Dennis Mapa, bumagal ang inflation rate sa 3.9% nitong Disyembre, bunsod daw ng mas mabagal na taas presyo sa kuryente, LPG at upa sa bahay, gayon din sa ilang pagkain kabilang ang gulay at karne. Pero sa buwanang inflation, bigas pa rin ang may pinakamalaking ambag. Umaabot daw ng 9 hanggang 10 pesos kada kilo ang itinaas nito mula Disyembre 2022 hanggang 2023. Pumatak sa 19.2% ang rice inflation sa nakaraang buwan, pinakamataas mula nung nakapagtala ng 22.9% noon pang March 2009.
January to July noong 2023, ang inflation sa bigas ay stable, mga nasa 2, just above 2%. Kung walang pagbabago sa presyo, let's say yung January to December, yung inflation ng rice in January would still continue to be at this level.
Si Mona Lisa medyo mapili raw sa bigas kaya noon pa man yung may kamahalan na ang binibili niya. Pero hindi naman daw kasing taas ng presyuhan ngayon.
Masyado nang mahal yung 58 na yan, nak. Sobra na. Kaya lang, wala tayong choice eh. Hindi naman pwede di tayo bibili.
Sa Mega Q-Mart sa Quezon City, 53 pesos kada kilo ang pinakamurang bigas, imported pa. Mas mahal ng piso ang local well-milled rice, gaya na lang nitong tinda ni Ramon. 52 pesos ang puhunan niya, may gastos pa raw sa plastic, kuryente at renta. Kaya parang piso kada kilo na lang din daw ang talagang tubo niya.
Pilit kaming kukuha kahit mahal para lang may maibenta. Eh, lalo na po ngayon, yung magkakaroon po ng El Niño, eh di lalo na po yan. Wala nang bigas na ano, baka lalong tumaas ang tumaas.
Sabi ng grupong Bantay Bigas, posibleng lumobo pa sa 60 pesos ang kada kilo sa Pebrero. 2 linggo na raw itong tumataas ng nasa 2 piso dahil sa manipis na supply. Tugma rin yan sa datos ng Agriculture Department kung ikukumpara ang katapusan ng Disyembre at ngayong Biyernes. Piso ang dagdag presyo sa regular milled rice at dos naman sa premium. Ayon sa Bantay Bigas, nagmahal na rin ang presyo sa global market. Kaya wala rin daw magiging epekto yung inaasahang 500,000 metric tons ng imported rice mula India at Taiwan. Baka nga raw mahila pa nito ang presyo ng local rice.
Wala pa tayong anihan, no? Umaasa yung gobyerno dun sa pagdating ng imported. So ano mai-expect natin na pagbaba nito? Anihan ng ating mga magsasaka ay February, tapos hindi kaagad-agad naman yan na maipapagiling. At ito naman ay urgent proposal sa gobyerno na bilhin na niya yung lahat ng ibinebentang palay ng ating mga magsasaka. At least March may mabiling murang presyo.
Pakiusap din ng retailers at mga mamimili, bagong taon na raw kaya sana ay magbago na rin ang kanilang sitwasyon.
Mahirap talaga.
Currie Cator, CNN Philippines.